Hello mga kaibigang Oso, it's me again, Penny and Ate Virgie. Eto na nga yung huling araw namin ni Ate Virgie dito sa base at nag-empake na nga kami ng aming mga gamit. Gustuhin pa nga namin na mag-extend ay wala na kaming magagawa dahil kinabukasan ay may pasok naman na kami sa trabaho. Ay di mangyayari nga niyan pag may mahaba kaming bakasyon ay di baka saka na lamang ulit kami babalik dito sa base. Mabilis na nga lang kami nagbihis ni ate at naggayak dahil kailangan naming makauwi ng maaga. Dahil pag-uwi nga namin ay kailangan naman naming mag-asikaso ng mga gamit namin para nga sa aming pagpasok agad kinabukasan. Huling silip na nga lamang muna ito dito sa aming bintana. Talagang mamimiss namin yung pagstay namin dito kina ate. Pati nga yung mga bata ay talagang mamimiss namin kahit hindi kami masyado nag-uusap at hirap naman sa pag-i-English. Pagbaba nga namin dito ni ate sa salay, wala palang tao. Umalis pala yung kasama namin at kumuha daw ng driver's license. Ay di tamang linis-linis nga lang muna kami dito ni ate at nang dumating na nga yung aming mga kasamahan, may dala na nga pala silang sasakyan at kami pala ihahatid hanggang aming bahay. Inilagay na pala namin lahat yung aming mga gamit dito sa likod ng sasakyan. Ayan, makikita nyo na nga po si Sir at si Madam, sa kanila nga po kami tumuloy. Sumakay na nga rin kami kagad sa loob at talaga nga namang napakainit ng panahon. Pakaway-kaway pa nga dyan si Bebe Girl at saka si Ate Virgie, pero malulungkot na nga yung mga yan dahil maghihiwalay na silang dalawa. Ang dami nga pala naming dinaan ng tunnel pabalik ng aming bahay. Nakakatawa nga dahil kami ay nagmo-music ay pag nadaan kami ng tunnel, nawawala yung signal. Nang makailang oras na nga kami nagbabiyahe, nag-stop over muna kami para bumili nga ng pagkain at gutom na talaga ang mga person. Kaso meron ngang sweet sa unahan. Sana all na lang. Mula nga dun sa stopover namin ay nagbiyahe pa kami ng mga isang oras mahigit at nakarating na kami dito sa aming apartment. Kaunting kwentuhan nga lamang muna dito tapos nagkayayaan na din kumain dahil gutom na nga at medyo lampas na ng lunchtime. Bali sa Joyful na nga lamang kami nag-lunch dahil malapit naman ito sa aming apartment. Natatawa nga kami ni ate dahil pagpasok nga nila doon sa aming apartment, ang unang comment ba naman nila ay kaliit daw ng mga apartment ng mga Japanese. Ay wala nga tayo magagawa dahil yung bahay nila sa base ay talaga nga namang malaki at saka malawak. Pagkatapos nga namin kumain sa Joyful ay bumalik na nga kami ulit dito sa aming apartment at nagpaalam na nga sila sa isa't isa at malungkot na naman si Ate Virginio. Nakakatuwa pa dahil pag nagsusuot sila ng sapatos ay lahat sila ay umuupo doon sa hagdanan dahil hindi daw sila kasya doon sa aming may pinto. Bali pababa na nga po itong ating dalawang ate at nagkukwentuhan pa sila. Mukha nga pong bitin pa ang pagsasama nilang dalawa kaya naman malamang ay babalik pa itong si ate sa base. Nagpaalam na nga rin pala kami dito ni ate dahil marami pa rin gagawin pag uwi nila ng bahay at may pasok pa rin nga yung bata. At sa sobrang haba nga ng aming binyahe, pati mainit nga yung panahon ay nagsasakitan na yung mga ulo. Bumili pala si ate kanina nitong Tokyo Banana doon sa aming in-stop overan at maghahati daw silang dalawa at hindi rin naman daw mauubos ni na ate ito Pag-uwi nila sa base. Sikat nga pala itong Tokyo Banana na ito dito sa Japan, kaya pag kayo ay mapapapunta dito ay magandang ipampasalubong ito. Nang makatapos nga sina ating maghatian doon sa Tokyo Banana, ay inaantay na nga lamang namin silang makaalis ng maayos at talagang mahaba pa ang kanilang ibabiyahe. Medyo matagal na rin daw kasi yung huling punta nila dito sa Gunma, kaya kailangan pa nilang gamayin yung pabalik papunta sa base. Sana nga hindi sila maligaw pabalik. Hanggang dito na lang muna. Bye bye bye!